Kamusta muli aking mga kaibigan? Malalaki, maganda ang itsura, pero ang totoo, kalamnan at payat pa lamang po ang ating mga alimango na inyong pong nakikita. Ito ay papakawala natin dito sa loob ng palaisdaan upang patabain. Dahil ang pagpapataba ay madali lamang basta't sagana sila sa pagkain. At pagkalipas ng tatlong linggo hanggang sa isang buwan, siguradong mataba na sila. Dahil hindi naman tayo nagbibigay sa ating mga customer ng mga payat at kalamnan na alimango. Dahil sa ganitong sukat, ganda na din ang presyo nito. Lalo na't malalaki, halos tumitimbang ng isang kilo ang bawat isa. Madali lamang tingnan ang payat na alimango. Pag kayo'y bumili, maaari nyong tingnan ang kanilang tapis at pindutin kung ito ay matigas, tulad ng ganito. Minsan ang mga nagtitinda ay hindi pumapayag na pisilin o pindutin ang tapis nito. Doon pa lang po ay magduda na kayo, siguradong hindi yun mataba. Dahil ang pagpisil at pagpindot sa tagiliran at sa tapis ng alimango ay hindi naman agad ikinamamatay ng mga ayama. Ang mga ayama nga palang payat na ito ay huli ng mga nangingilaw dito sa amin sa mga ilog at mga suha dahil nag-stop na tayong maghulog ng mga similya. Pero itong mga payat ay patuloy pa rin tayong naguhulog, lalo na't maganda ang sukat. At ito naman kapatid ko ay naghulog na rin ng kanyang mga huli sa panak. Ito ay taan niya sa labas ng mga palaisdaan o doon sa loob ng mga sasahan. Ang mga payat na alimangong huli niya sa labas ay pinapakawalan niya dito sa kanyang palaisdaang binabantayan. Bali ito ang sa kanyang binabantayan, yung tabi ng dagat. At itong sumunod, ito naman po ang aking binabantayan. Bali renta lamang po ito o aryendo dahil wala po kaming sariling palaisdaan. Bali itong bangkang ito ang ginamit ng kapatid ko sa kanyang pagtataan. Itong mga panak naman natanggalan niya na ng mga huli. At ito nga ang kanyang karamihang huli, mga saga at saka mga kalantigas. Sa pagtataan ng panak sa labas ay wala talagang kasiguraduhan kung mayroon ka bang mahuhuli o wala. Tulad nga nitong kanyang huli. Ilang piraso lamang ang kanyang pwedeng ipagbenta, karamihan, similya at mga payat na alimango.
Ito nga at meron lang siyang isang huling isang medyo maganda ang sukat at ito naman ay agad niyang tinalian. Ito ang kanyang karamihang huli, mga kalantigas at saga. Ito po ay hindi nabebenta dito sa amin, pinamimigay na lamang po o ipinapalit namin ng bigas. At ito nga lamang po ang kanyang pwedeng ibenta sa araw na ito. Sa taan niya po na mahigit tatlumpung piraso ng panak, ito lamang po ang kanyang huli. Talagang ganun ang buhay, tiyagaan lamang po. Hanggang dito na lang po ang ating video at marami pong salamat sa inyong patuloy na panonood.